Sinurpresa ni Yael Yuzon ang kanyang asawa, si Karylle Tatlonghari, sa pangalawang proposal sa It's Showtime, bago ang kanilang 10th wedding anniversary. Noong February 26, ipinagdiwang ni Karylle ang tagumpay ng rock opera ballet na Ramahari, kung saan muli niyang ginampanan ang papel ni Sita. Binati siya ng kanyang It's Showtime family, kasama na ang kanyang asawa, na sorpresang lumabas sa noontime show. Kinuha ng Sponge Cola frontman ang pagkakataong pagnilayan ang kanilang 10 taong pagsasama at muling nagpropose kay Karylle. "Magti 10 years na kami nakasal. And alam mo, yung thing kasi with me, kasal na kayo ng 10 years, parang mas naa-analyze mo yung mga things through the ups and downs, mostly ups, pero sa mga downs mas naa-analyze mo yung mga things," aniya. "Tapos kung sigurado ka back then, mas sigurado ka na now kasi meron na tayong 10 years together. Pero meron akong hindi nagawa before. So, I'm gonna do it now." Lumuhod siya sa harap ng singer-host at naglabas ng isang kahon, "Will you marry me again?" Masayang sinabi ni Karylle na yes. Saka humiling na kantahan siya nito. Kinanta nila ang Sponge Cola's Kay Tagal Kitang Hinintay. Ibinunyag din ni Yael na ang unang pagkakataon na nag-propose siya ay dalawa lang sila noon sa kanyang kotse sa mismong lugar kung saan sila nagkaroon ng kanilang first kiss at hindi niya ito nagawa noon kay Karylle. "First time ko yatang gumawa anything like this in my life, I think ha," dagdag pa niya. Aminado si Karylle na naguluhan siya matapos biglang lumabas si Yael Yuzon para batiin siya sa matagumpay na pagtatanghal nila sa Ramahari, at lingid sa kaalaman niya ay magpo-propose pala si Yael sa kanya para sa kanilang renewal of vows. Hindi pa nag-announce ng detalye sina Yael at Karylle tungkol sa kanilang pangalawang kasal. Una silang ikinasal sa isang pribadong seremonya sa Cavite noong March 2014.